Ngayong hapon. Ngayong hapon. Nako gipangita ba? Nako gipangita dire. Pangita ko duha ka bata. Nako gipangutana ba? Hey, what's up mga ka-idol? It's me again, no? JVA HUNTER48 po, muli pong nagbabalik sa larangan ng pagba-vlog mga ka-idol. So ayan, panibagong araw, panibagong pag-asa naman mga ka-idol. So ayan, magandang araw sa inyo sa lahat ng tagapagsubaybay sa ating munting channel mga ka-idol, no? Sana sa araw na ito, safe po tayo sa araw na ito mga ka-idol. So binalikan na ko ang area kung saan nakita ko yung dalawang bata mga ka-idol, no, naalala nyo pa na yung may nakita ako na dalawang bata dito sa area na ito mga ka-idol na pagala-gala. So ayan, binalikan ko. So nag-iisa lang ako mga ka-idol, no? Alone to mga ka-idol. So ayan, saan man sa sulok ng mundo, OFW, Luzon, Visayas, Mindanao, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sana sa araw na ito na safe kayo lagi mga ka-idol. So singit pala ako na shout out, no. Shout out pala kay Sir Eddie Tolentino. Shout out ko po kayo sir. Monera Balang, shout out ko po kayo. Ma'am Jane Rupino, shout out ko po kayo. Marilyn Dilane, shout out ko po kayo. Lola Sopraday, shout out ko po kayo. At Ma'am Ninpa Soriano, Monera Balang, shout out ko po kayo. Kay Josephine Musni Manabat, Ivana Berga, shout out ko po kayo. Nor Osman, shout out ko po kayo. Yung hindi ko po nabanggit mga ka-idol, no. Especially pala kay Ma'am Gristan. So, thank you so much. So, yung nagbigay po sa akin ng kalo mga ka-idol, no. So, ayan. Thank you so much po ma'am, sir, sa padala niyo po no na kalo at saka yung bag. So, thank you so much. Sana po sa araw na ito mga ka-idol na wala pong mangyari sa akin mga ka-idol. So sana ipag-pray na naman po na makalabas ako nang wala pong mangyari sa atin. So, samahan niyo ako. Let's go.
Papasok na po tayo sa area kung saan may nakita po ako dito na pagala-gala dito mga ka-idol, no? Dalawang batang mga ka-idol, no? At yung kinakain pa na nila, yung hinog ng saging mga ka-idol. So tryan ko, binalikan ko ang area kung saan na magbakasakali tayo na makita natin ang dalawang bata mga ka-idol, no? Kasi yung nagko-comment sa akin po, no, na sana makita ko raw or mahanap ang bata at saka madala ko po, no? Kaya binalikan ko po yung nito mga ka-idol, dito sa area na ito. Napakadelikado tong area mga ka-idol. Kaya mag-ingat na lang tayo mga ka-idol, no? Kaya, hindi po natin alam mga ka-idol, no, na sa area na ito mga ka-idol na meron palang mga ibang taong pagala-gala dito mga ka-idol. Kaya hindi po tayo sigurado na safe po tayo sa area na ito mga ka-idol, no? Kaya, siksikin natin itong area mga ka-idol, no? Kasi Kaya ito mga kaidol. Pero mga kaidol, palagay ko mga kaidol, makikita ko pa yung bata. Ingat bro, ingatan tayo mga kaidol, no. Kaya sisilipin po natin mga kaidol, no. Ayan, yan, yan, oh. Yan. Yan. Yan, oh. Yan mga kaidol. Yan. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Hala. Sundan natin mga kaidol, ha. Tingnan natin kung ano pong makikita natin mga kaidol, no. May itak.
Kumukuha ng karlang. Ito man siguro mga ka-idol. Ayan o. Ayan. Ayan. Ayan o. Ayan o. So buti pa siguro kausapin ko muna mga ka-idol, no. Baka hindi sila masama sa Nako gipangita ba? Nako gipangita dire. Kita mo duha ka bata. Uy, parang natakot mga ka-idol. Lah. Ano ba? Hala. Hala. At least may nakita tayo na palatandaan ito mga ka-idol. Na may nakita ako na dalawang tao dito mga ka-idol ngayon, no. So ayan, hindi ko po nakita ito yung ang dalawang bata mga ka-idol. Pero malakas ang loob ko na nandito ra ang bata mga ka-idol. Baka bihag na po nila. Kaya Napaisip-isip ko na hindi ko po sila sugurin sa ngayon. Basta nakita ko po na dyan sila dumaan. Baka nandoon ang bata. So ayan, sana po abangan niyo po ang video na ito hanggang sa dulo, dulo mga kaidol. Ako po humingi sa inyo na don't keep the ads. Malaking tulong na po yun para sa akin. So, sa lahat ng mga silent viewers ko dyan, yung nagtataka sa akin na ba't wala na ako pong upload, no? So, sa sobrang busy na ng trabaho ko po, ako po humingi sa inyo ng depensa. Ngayon, babalik naman ako po sa vlog. Sana po, gabayan niyo po ako na iangat niyo po munting channel ko po. JVA HUNTER48, hanggang dito na lang po. Thank you so much. Maraming salamat.